Dalawa patay, tatlo sugatan matapos mahulog ang isang truck sa bangin sa Apayao. Idol Noli Kristian Salio, I F M Baguio sa detalye.
Dalawang katao ang nasawi habang tatlo ang sugatan matapos mahulog sa bangin ang sinasakyan nilang jeep sa barangay Ginaang Corner, Apayao. Kinilalang mga nasawi bilang mga bumibili ng baboy habang ang driver at dalawa pang pasahero na pawang mga residente ng barangay Andarayan South, Solana, Cagayan ay nagtamo ng mga sugat. Galing sa Cabugao, Apayao ang jeep na may kargang labinwalong baboy at pauwi na sana nang mawalan ito ng preno sa pababang kurbada ng kalsada sa nasabing barangay. Dahil dito, nawalan ng kontrol ang driver at tuluyang nahulog ang sasakyan sa bangin. Dead on the spot ang dalawang nasawi sanhi ng matinding pinsala sa ulo. Patuloy namang inoobserbahan sa pagamutan ang mga nakaligtas. Napag-alaman din na ang bahaging ito ng kalsada ay kinikilalang accident-prone area at ilang beses na rin umanong nagkaroon ng katulad na insidente sa lugar. Nagbabalita mula I F M Baguio, ito sa Idol Noli Kristian Salio, Tatak R M N.